Oo.
Jimmy Santiago, komedyante rin yan.
Eh nga, baka pagdating doon, tawanan lang yung reklamo.
Oo. Baka sumakit ang tiyan sa katata.
Ah, <laughs> what?
<laughs>
Paano namin imbestigahan ng isang joke, di ba?
Di, alam ko, meron ng reaksyon ata si ano eh.
Aha. May reaction na?
May reaksyon eh.
Ba?
Nakuha ba natin yung direct? Ano ang reaksyon?
Meron ba? Mm.
Nakuha ba natin yon? Reaksyon ng NBI. Ay, ito kaya mo daw muna. Kaya si Alonto Adiong muna tayo.
Ayan nga, oo.
Oh, sabi niya, ayan oh, in a democracy, words have power, especially when they come from someone who has held the highest office in the land.
Aha.
Gaya nga dating Pangulo yan, you know, ha?
Mm. Aha.
If certain statements warrant legal scrutiny, it is imperative that all similar declarations be assessed fairly and consistently.
Ba?
Oh, Honorable Zia
Mm. Naku po.
Alonto, Lanao del Sur.
Eh, yan ang pinakamalungkot na tao sa mundo diyan.
Oh. Ah, ganon?
Yung hindi ka makadetect ng <laughs> joke, di ba?
Oh.
Kasi kapag, halimbawa, parang ganito yan, ha? Sa isang magkakabarkada, nag-uusap-usap kayo.
Oh. Oh.
May nagsalita na, ano, papatay na lang ako para makapunta tayo dyan sa ano.
Oh.
Tawanan. Ikaw, ay hindi, bawal yan.
Oh, i-report kita sa pulis.
Ay, re-report ka na, alis na ako, ayoko na makapabarkada sa'yo.
Huwag niyo ako madamay-damay dyan. Oh.
Halimbawa, ikaw, nanood ka lang doon, ikaw eh, hindi ka kasama sa grupo, Jen. At nakita mo yung isang tao na yon, anong iisipin mo tungkol sa tao na yon, di ba?
Mm.
Siguro ito na yung pinaka malungkot na tao sa buong mundo, no?
Ganun ba? Eh, alam mo ba, si Congressman Jay Khonghun naman ng Zambales?
Mm. Anong sabi? Na tumawa din siya, ba?
Sabi ni,
Anong ginagawa? Puro alam naman nating joke yan. Yan ba sinabi niya?
maaari niyang sampahan ng reklamo si Duterte.
<laughs> Talaga naman.
<laughs> Tulad rin ng
Hindi yan, baka naman nagbibiro yan. Tatawanan lang natin yan.
ginawa ng NBI kay Vice Presidente Sara Duterte.
Seryoso ba yan? Naku po.
Oh, sabi niya, oh, pareho sila mag-ama.
Oh.
Dapat siguro kasuhan din ng dating Pangulong Duterte sa ginawa niyang pananakot gaya ng pag-file ng complaint ng NBI kay VP Sara Duterte.
Nakakaawa itong mga taong ito, Jen, no?
Oh,
Na siguro sa bahay nila, hindi sila nakakarinig ng nagpapatawa, no? At saka sa buong maghapon siguro hindi tumatawa itong mga taong ito, ha?
mga seryoso yan mga yan, so,
Oh, kung seryoso dyan, dalhin sa ICU. Di ba?
seryoso, ganun ba?
Serious condition yan eh.
Oh, nako.
Hindi ba, Jen? Meron pa. Meron pa.
Sabi naman ni Congressman Jude Acidre, oh,
Naku pa, ang dami palang mga... Anong tawag doon sa mga hindi tumatawa? Mga ano, killjoy? Di ba? <laughs> Oh, killjoy. Baka sabihin, oh, pinagbabantayan mo ang mayor ng Quezon City. <laughs> Papatay mo si Mayor Joy Belmonte.
Killjoy.
Talagang papatayin ko yung TV pag...
<laughs> Sabi niya, krimen ito.
<laughs> Ano sabi?
Krimen ito sa ilalim ng batas.
Ha?
Nakita nyo na?
Sige nga, ipakulong niyo ang dating Pangulo.
Ang pagbabanta sa mga opisyal ng gobyerno maituturing na inciting to sedition o grave threats at may kaakibat na parusa.
Ayan ang sinasabi natin.
Hindi pwedeng baliwalain ito kasi magdadala ito ng tunay na banta sa seguridad at napipilitan ng gobyerno na gumastos ng pondo para magpakilos ng pulis at ng militar para tugunan ang banta kahit pa sinasabi nilang biro lang ito. Oh, nakita mo na?
Para ayoko na magkomento na napapagod lang ako dyan eh. <laughs> Hindi ba?
Oh.
Hindi, yung mga kababayan natin na matatalino, di ba?
Oh.
Kilala niyo ang dating Pangulong Duterte. Ganyan talaga magsalita yan. Hindi ba?